Ayun, isang magandang hapon po mga kaharabas. Eh, sa episode po na to, ito naman yung aming pamumusit. Ah, extra po muna kami mamusit ngayon mga kaharabas. Gawa po ng medyo kalmada at gawa ng pahuli ng pusit. Ah, susubukan namin ulit namin mamusit. Ah, sana makachamba kami mga kaharabas.
Ay, kaya?
Siyempre, ipapakilala ko po sa inyo yung ating mga kasama. Yan si Pengs G! Pengs.
Wala oh.
At si, ayun na, ayun na.
Banda sa loob.
Si Bagwis. Ito yung ating kapitan, si Coach. Ay. <laughs> Si kapitan pala mga karabas ay hindi pa rin nakasama. Gawa ng masama pa yung pakiramdam. Hindi niya pa siguro kaya, kaya hindi na namin inform na ano.
Pala yan.
Pero nagka-chat-chat din kami na ano, at hindi pa rin namin sinama kay baka mabinat pa or ano, maabutan
Lakad. Telepon na lumat.
Pero pista niya, gila.
ng ano naman sa laot. Pero dito lang naman kami banda sa ano, hindi naman kalautan.
Takot.
Ay, doon pala galing pala yun, oh. Bigat, bigat yung katek.
Para kita lang.
Yan lang eh.
Pero sa gitna oh.
Oh, thanks.
Ilang bloke yung hilo natin?
Na, kitchen bloke.
quinse? Yun. Doon. Ano yan?
Ubang ka lang sa butas.
Ano, thanks? Okay.
Ha?
Malaki ng butas.
Kasan?
Ay, dapat tanan.
Ito.
Dapat anuhan?
Referin.
Prepare. <laughs> Dapat ano?
<laughs> Kung malaki na ng butas, dapat referin. Referin fifty.
Ay, ay, repair niya nga.
Oh, thanks.
<laughs> Huwag mo anuhan, baka <laughs> maglaki lalo.
Ah, bilangin mo kilang bloke.
Ilang bloke bilangin mo kung ilang bloke?
Drive niya, Brad. Ito akong silipin, oh.
Karabas, sa bloke.
Isang bloke. <laughs> Tawa si Coach ah.
Walang bloke.
Yan ay, para bagano.
Tatlo bloke.
Sabi pala pagka-blue ko yan.
Apat na bloke. Limang bloke.
<laughs>
Anim. Pito.
Ay, tanggalan niya ng ano, para hindi magtubig.
Walo.
Kung magtubig man, makalabas agad.
Quinse.
Quinse bloke mga karabas yung, yung yelo ng Raptor.
Kung magka mabuta man kami ng bagyo, may, may laban kami sa tambayan.
Ah, tali yan, tali. Tali, Peng, pakalipa din.
Tali.
Ito na itali.
Ayun.
Ito.
Yo. Oh, saing na, saing na.
Bante. Fire.
Fire.
Saing na. O, mamaya na doon. Mamaya na, Pengs.
Ayun na.
Mahirap magsaing. Takbo. Ayun mga karabas, eh, update update lang namin kayo mamaya pagdating namin sa spot kung saan kami mamumusit.
Ay, sabay pati may tiray.
Ayun, magandang gabi mga karabas. Eh, tamang kararating lang namin sa aming spot uh, kung saan kami mamumusit. Uh, testingan muna namin dito bago pag wala talaga dito ay doon kami sa unahan. Oo, oh, kaya merienda pa si Bagwis.
Sabi mo na. Ba't nakalangan to?
Alala.
Nakalangan to.
Pat patagal ng antok. Bago pa lang eh, antok na.
Oo.
<laughs> Oh, magandang gabi mga karabas.
Bago pa lang ha.
Dito na kami sa laot. Target ni Pings G.
Kala ko sa Hospital din naman.
Pusit.
Ayan.
Pusit episode. Ah, marites si Pings G talaga eh. Marami daw. Marami nahuhuli.
Subukan nga natin, no?
Oh.
Sabi mo malalaki ang pusit. Liit man.
Okay.
two point two.
two point one.
Hindi ah. Oo.
Oh, ay, merong ulo eh.
Ulo, two point one. Hindi na pang ulam, Peng?
Ha?
Peng?
Ha?
Hindi na pang ulam?
Oh, dalawang piraso, kulang pa dalawa.
Nako.
Mga kuha na rin, mga tatlong subo. <laughs>
So, dami man dito asin. Maraming asin dito mga karabas. <laughs> Mga huli. Maraming asin dito.
May blood.
<laughs> Tulog, tulog muna ako. Kasi bagwis mo ng mga karabas ang cameraman. Ah, hindi kami pwede magsabay-sabay mag ano eh. Mamaya siya naman matulog sila ni Pings J.
Oh.
Yun.
Uy!
Ah.
Paulam mo na. Yang paulam naman ang hulihin ko.
Sige, ako pangbinta maya. <laughs> Pings!
Ha?
Ako ang pangbinta maya.
Hmm. Parang walang katabi. Ay, nagari ah.
Ako maghuli ng pangbinta.
Oh, hi.
Ha?
Oh.
Ikaw pang ulam. Charge mo na ako.
I-charge mo na mga apat na bar.
Sige.
Naka one zero na rin.
Uy! Ano yan? Dalawa?
Ano?
Once more.
Parang, parang takumo man to. Ay, pusit.
Dalang mga karabas. Bagsak sa balita.
Ahay.
Ay, ay. Ay.
Pwede na yan. Ulam.
Thank you, thank you. Ahay pa be.
Ahay. <laughs>
Ayan, ay, hindi na pala.
Kinakwento ako ni Coach, mga karabas. Paano ako makatulog? Adi, sabay-sabay kami puyat na ito lahat mamaya. Pero tutulog ako. Para <laughs> si Bagwis naman mamaya mga... Alas tres, no? Alas tres ka?
Gusto, gusto mo patulogin kita.
Oo.
Ah, mga, mga alas onse, alas dose, si Bagwis naman matutulog o kahit sino sa kanila. Ako ang maghuli ng pangbinta namin bukas eh.
Sana all.
At sila naman ang magkatinda. <laughs>
Kaya Ah. Yung dalawa mga karabas ni Kapangawil Kamaritis, oh. Kaplano. So. Na.
Tignan to, Ha?
Ay, malapit na. Malapit na luto ni Bipitik. Mga adobo.
Sige, ako magluto. Na, ito na.
Nakadali na rin yung kulukoy na isa dito.
Sabihan niyo uli ako magluto ha. Anong luto?
Uy!
Luto nga pan?
Wala man.
Ha? Putla?
Hmm.
Ikaw ba naman sabitan ka sa nguso? Hindi ka mong putla.
Ay, pure.
Ha?
Ay, pure ng puset. Ah.
Ah.
Anong po yan?
Pinisil mo eh. Hindi ba pisilin?
Putla.
Bago mutla rin.
Kay mata.
Ha?
Ay, mata niya.
Ano kaya mata? Pain kaya natin sa ano?
Ay, iba yan ah. Oo, tingnan mo. Style. Diba?
Parehas lang?
Iba yan?
Pares pusit. <laughs>
Parehas lang pusit. Oo, parehas lang pusit. Kung naging tunay ang kabila na yan, yan ako hindi maniwala. O, mo, gabi, oh, oh, mo, gabilog na rin siya, oh.
Kumikaliskis na oh.
Oh.
Sa mga katulad kinaburitan tayo ni Coach.
Oo, oo, oo. Hmm.
Hindi, parehas lang yan, pusit.
Pakita mo kay Pings J.
Oh, yan na yan. Damihan mo para makaluto na ako.
Kasi laki na ng ikan, kapitan.
Ha?
Kasi laki na kapitan.
Huwag nyo kasi bagay sa kapitan, imbes na may bigang pagtulog niyo, magising naman yon.
Oh.
Hmm? Hello, oy. Hello, Imandong.
Alo, oy, man. Bitaw eh.
Wag. <laughs> Wala mga tayo ulam, bitawan mo pa.
Damihan niyo at ako yung magaluto.
Thanks!
Yeah.
Roger!
Roger. Roger di ay.
<laughs> Wala pa, wala pa kinabang gobyerno.
Roger ko di ay.
<laughs>
<laughs>
Oh, ay, may pakinabang na.
Dandahan na, baka madapa ka.
Kalaki.
Laki yata ah.
Kasing laki na niya, no? Ni Boy Pitik, ang huli ni Pix G. Oh, ano yun?
Uy, tanggal.
Ano? Sige lang. Mas malaki yan mamaya.
Tanggal. Sayang.
Ito ang mangyayang, marami yan.
Dapat kasi pagtanggal, sinunod mo.
Oo. Okay.
Ang galing ni Pix G, mga karabas. Uy, nakadawi na karabas yung kasama namin na baluka. Uy, uy, nakalima na pala.
Roger po di ay.
Saan sila sa inyo, bike? Sampu na.
Ha?
Lima na at marta. twenty para tag lima lima sa atin.
Two, four, six, eight.
Kalating plaso.
Na?
Siyam na.
Siyam. Apat na lang kunin.
Sabay, tulog.
Sabay gayat-gayat na sibuyas at kabawang.
Buhay, Raptor Boys.
Kung masarapan, tulog. Ay, hindi makagalaw eh. <laughs> Masakitan tiyan. Yun na. three, six,
Sampu na yan.
sampu. Sekot sila dyan. Anim.
Anim. O, pwede na.
Apat na lang. Oh. Eh, kala ko. Para tag lima lima sa atin apat. Di twenty-one, para anim, anim kay Boy Pitik. <laughs> Tawa.
Gising na naman.
Hindi ako mag-wish.
Tumagin muna ako.
Oh. Tuh, karagulo na. Sayang sino.
Ano ah?
Pre.
Tulog ka mamaya, ang kameraman ka. Hindi mo malaman kung saan ka pupunta. Walang problema.
Oh, sampu na.
Uy, bra, Pitik.
Oy!
twenty na.
Ito na!
Oh, tag lima lima na sa atin.
Luto na ako eh.
Uy. <laughs>
Gayat na ako ng ano. Gayat na tayo ng...
Pero yung piano ni Coach.
Oh, sama-sama na yan.
Oo, sama-sama yan.
Yun. Oh. Uy, fish. Nagutom na, kinagat ng puwit.
Yan ang sinasabi ko. Bago ko mayari talaga ito, Pengs. Ilan? Siyam. Kakawali ka pa ng siyam.
Siyam.
Hmm. Ginalagyan ba luya yan? Ha?
Ha?
Ginalagyan luya?
Ay, ikaw, kompromiso adobo.
Sibuyas?
Pwede rin.
Lagain mo, lagay mo, eh, ano, asin. Mm, tama na yun.
Ikaw lagayin naman kaya natin para mabilis.
Ha?
O, sige.
Lagayin naman ganyan.
Uy.
Uy.
Gisahin para masarap.
Mantika ba tayo, Brad?
Meron dyan.
Ang dami dyan.
Habol.
Ah, uy, nakabol.
Oh, habol ang mga karabas.
Oh.
Oh, nalaglag pa kita. Oh.
Si Boy Pitik Gaiwa, si Coach Katunganga.
Gutom na yan, mga karabas, kaya ganyan.
Hindi.
Sabi niya, gab gabulong-bulong.
Uy.
Ha? May ulam na rin ako.
Oh, yun ang ulam niya.
Uy, may sariling ulam.
Ikaw wala, wala ulam no.
Uy, baka mo to.
Mga, mga karabas, gabulong-bulong si Kots, kabagal, magayat ni Boy Pitik. Gutom na ako.
Rare.
<laughs> Yeah, joke, joke lang yung mga karabas.
Ah, pero yun na totoo.
<laughs> Hindi ah. Joke, joke lang.
Ah, joke lang.
Hmm.
Ano na eh? Nagpaalam ka, Kapings Jay?
Oh. Ito namin karas ng ipin.
Para.
Sabi mo, maraming mantika.
Sa ano? Siya?
Ito nga, marami nga.
Ubusin mo. Ubusin mo yan. Sirit yan.
Parang singipin nyo.
Nilawit-lawit pa.
Parang ano, bilog-bilog.
Pero bagong luto, no? Ay, bagong huli, bago iluto mo. Aroy, manamis-namis talaga yan.
Press na press.
Lipat kaya natin tong ano
Bigat dito, Brad. Isod mo lang doon. Gilid. Isod mo doon. Minantika.
Ilang gramo to?
Oh, ilang siret. <laughs> Bahala ka dyan.
Estimate natin yung ah.
Pipitek, yung, yung niluto nung nakarang gabi ni P J, naka five, naka five siret ka ngayon.
Grabe! Nakalima ako doon mga karabas yung luto na yung Pengs J. Lima!
Limang.
Limang siret.
Limang nag ano, nagsukat ng lupa.
Ikaw ba naman limang baso tubig mantika?
Aroy, kaya pala.
Grabe! Mga karabas oh. Ang mantika na to hanggang dito to.
Aroy, kaya pala.
Nung luto niya. Kaya tingnan ko.
Bo.
Yung ngayon, hanggang dito lang oh.
Kaunti ang mantika na yan.
<laughs>
Sira ka man dyan ni Boy Pitik nung, nung pagkain niya noon. Kaya lumabas ang langis.
Bas lang isa.
Sira makina niya.
Sira ang makina.
Suka lang isa.
Nag ano?
Tumakas ang Wilson.
Nag... <laughs> Wow.
Ala, ala, ala.
Bantay ng pagluto niya. Baka may recipe naman siya ilalagay niya na ano, kontra.
Wala yan. Bawang. Ilagay na natin ang ating ano to? Onion na sibuyas.
Nagdipa-dipa na.
Tagal natin ngipin kagad.
<laughs> Nakabang. Nakabang na mga karabas. Oy!
Tagal natin.
Aroy.
Uy! Panggat pala.
Wala. Buhay pa yan.
Uy! Uy! Ay, nakab nakabol si Bagwis.
Wala na.
Sa kanya.
Nabu nabungi na.
Ayun mga karabas, ilagay na natin tong pusit na anong tawag dito?
Pachutan.
Squid. Squid.
Ah. Yan!
Fish na pre.
O, luto na, kain na.
Uy, bigyan.
Lagyan mo lang dalawang baso tubig bago sabi taklob. Sabi ahaw na agad ah.
Hayaan mo kasi. Nagluto ngayon eh. Ngayon turuan mo.
Ikaw ba tinuturuan ko?
Ay, nga pala no.
Diskarte ko to. O, luto na to.
Uy! <laughs>
Ah, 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 ah. Nagaw na ka. <laughs> Nagaw ka bagwis.
Mali ang paghilam na pataas. Hilam pa ano eh, payo, pa salungat eh.
Nakano kasi mga karabas. Bahat, bahat ng ngipin, mangagat yan.
Pitik.
Yan, ngipin niya.
Uy. Abol.
Mm.
Mm.
Alam mo ha?
Mga karabas, ginaulam nyo na yung huli ko.
Sariwang sariwa. Fresh na fresh.
Pitik.
Aroy.
Wala.
Oo.
Pero, ah, wala na.
Ah, wala na, tinapon. Inlagyan niya na ng ano.
May, may lagyanan.
Sabang, isabang kuha. Sabang kuha.
Galit na pala, Brad.
Thanks na yan.
Ay, ginawin ko na to.
Nagkuha ng lagyanan, huwag ka na makialam dyan.
Huwag mo nang pakialaman, Brad.
Oh, sabi niya, uno yun.
<laughs>
Mau sabi niya, uno yun. Tama, thanks.
Oh, eh, eh, eh.
Wag na. Wag na, Pix.
Di, tama, tama to. Baka natin maubos.
Tawa na, tawa na. Mahuli na yan eh.
Kalit na si Pix dito.
Sabi niya, isa, isa pang kuha.
Ba baka luto ng iba. Siya, hindi pa.
Ah.
Sabi ni Pix yo, kala mo na kanina, kala mo nakatuwa ka, kanina ka pa.
<laughs> Isa pang kuha. Sabi niya, eh, no? <laughs>
Sabi ni Pixie, ikaw ang tanggalan ko ng ngipin. <laughs>
Uy.
Kasirula kagad.
Ito kaya, Brad, lagyan natin para sigurado.
Ay, trouble yan.
Kasi ano?
<laughs>
Ano ba, tayo magaganyan, no? No? Dapat pis ganyan. Siya maganyan, no?
Yeah. Yan ang diskarte niya eh. Oh.
Dito kasi padaan ni Pix yung nylon.
Ay, ibig sabihin, sanay, sanay, Brad.
Ano ano?
<laughs>
Oh. Oh. Tama? Tama? Oh. Ganyan, Pix, oh. Kaya naman ganyan, no? Ito eh. Bantayan mo yun si...
U T I tayo dyan. Abot.
Ano nan...
Aray na, inalo-alo.
Oh, si Pix yo.
Inalo-alo.
Pakuluin natin mga karabas ng ano, mga twenty-five minutes.
Uy! Ha?
twenty-five minutes, totoo na yan.
Magkano ang pampurga dyan sa ano? Sa Mercury? Purga ako.
Ba't gupit eh?
Na?
<laughs> Ba't gupit eh?
Oh, paano palaki sa akin, baboy?
Lati, lati ko fifty lang yan, tatlo lang yan. <laughs> Taba yan eh.
Mako limang latig, singkwenta latig oh. Bagay ka, taray ka siguro.
<laughs> Masahol pa.
Ano yun ang latigo fifty? singkwenta latigo? Ano?
Ano yun, yung pangalan ng
Pangalan lang yun. Purga.
Doon ka sa amin, patay ang baboy, nagbili siya ng latigo fifty. Ah, try try talaga tinanggap niya. Nikabot na singkwenta.
Maganda, ano, yung malatayong.
Malatayom.
Oo, yung pang-ipis.
Uy. Pang?
Pang-ipis na tayo.
<laughs> Malatayom daw. Pag-ipis.
Lagyan natin suka. Kurang mga suka na to, Brad.
Uy, uy! Ibang klase pala to. <laughs>
Kaya natin ng konti lang mga karabas.
Oo, oo, oo. Gaba. Ang haba.
Bango.
Wala, wala tiwala, mga karabas, wala tiwala si Pengsi sa luto ko.
Tingnan niya.
Talagang kada ano ko, ginagano niya eh. Hindi ko alam kung wala tiwala o gutom na.
Gutom na, Brad, gutom na.
Gutom na siguro, Brad. Bango daw eh.
Bango eh.
Kaya pala nababali leg niya, yung bango.
twenty-five.
twenty-five.
Yung paglagay ng toyo, di ba hintay tayo ng twenty-five.
Mm.
Paglagay ko ng suka, uh, fifteen.
Ay, kung malit na siya rumah, ganyan na po.
Bata. Matagal pa, fifteen pa.
Gireklamo na pala na. Ay mga karabas ay fifteen minutes na.
Uy.
Tingnan natin.
Mm.
Pagkahango natin fifteen minutes, uh, lagay natin doon. Hintay na naman ng ten minutes bago magkain.
Uy, aroy. Yung bata, narinig ba? Nanay.
Naku naman nanay.
Wow.
Lupagi ng bata.
Okay, ah, tikman mo rin.
Ayos na yan.
Tapos na?
Uy.
Ayun na tayo, gutom na eh. <laughs>
Kuha.
Hindi, gina-prepare ko na ito mga karabas.
Kuha na ng plato.
Okay, pwede na to. So, kain tayo mga karabas. Patayin natin ang ating...
Ah, Brad, dito kayo ilagay na lang. Ikaw ba ako no?
Kain po muna tayo mga karabas.
Ano ba? Ewan ko, ba't tagal ba nun?
Yan.
Humina na yung... Kailangan ano?
Burner.
Burner siguro, no?
Yun.
Baka nababarahan ng ano.
Burner. Kanina nga, pakulo tubig mainit.
Siyempre malaki ako, unahin ko yung malaki. Oh, di ba?
Oh.
Karabas, maliit ako, unahin ko maliit.
Kain po tayo mga karabas.
Yung maliit, atin lang yung maliit na eh.
Sariwang sariwa. Pusit.
Well, malit.
Sa atin lang.
Malambot. <laughs> Matigas sa kanya. May
Yung, yung timba na yan, awas yun. Dalawang timba awas na.
Kaya ganito ang gawin natin mamaya.
may oras pa siya.
Ito.
Pag yung bakbak talaga pa huli, huwag muna tayo mag-ilaw.
Dalangan mo lang yun.
Hmm, kaya natin ilaw.
Di kailangan pag nagbakbakan ng dami ng pusit, kailangan dalawang tao lang mag-birada na.
Mm.
Dalawa na. Sinabi ko yung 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 oras ba, yung pamaga na.
Sarap. Sarap ng huli ni Prince G I.
Uy!
No.
Ay, shout out na pala sa aming lahat ng mga viewers. Magandang gabi.
Ayan.
Hindi ko, hindi ko na kayo maisa-isa. Parang napakarami nyo.
Mm.
Pasensya na po. Shout out na lang sa inyong lahat.
Ako mga karabas, shoutout ako pero isa lang. Ah, uh, shoutout nga pala sa nag assist sa akin kanina sa ano, G S Medical Clinic. Uh, sir, maraming salamat sa iyo ah. Uh, pag ano sa akin ng pa-medical kanina. Thank you. Magandang gabi po. Siyempre sa L T O accredited. Thank you sa pa-exam sa akin kanina. At uh, awa ng Diyos, bagsak po. Ba ba Pero babalik po ako, hindi ko po titigilan yan.
Eh, kailangan mo eh.
Oh, kailangan, kailangan ko po kasi yan. Hanggat hindi ako makapasa mga karabas ay hindi ko titigilan yan mag-exam sa L T O. Kasi kailangan, kailangan yan. <clears throat> Bukas babalik po ulit ako.
Okay.
Di pa nalista yung mga
Wala ka, Pangs?
pa-shout out.
Ah. Shout out pala yan sa aming kapitan sa barangay Saka na si Floridin Serna at sa kanyang asawa na si, si Chick Santer.
Uy.
Ang pangalan niya ay Renante Serna. Shout out sa dyan, Bilas.
Ay.
Huwag ka masyado magtabi sa Palawan. Baka mangibabaw ka, mangilalim mo ba eh.
Yun. <laughs> Ayun, magandang gabi po.